B H
Picture tayo.
B H B
Bilis! Lapit na!
H.
Tutulog na sana kami. Picture, picture muna bago tulog. Miro! Liz! Lapit! Amara, halika rito. Mara! Labo ng kamera ko. Magpapapalit ng bago. Halika rito. Picture tayo tatlo. Matagal na hindi tayo ng picture. Halika rito. Ay, Miro. Halika na. Hala. Bigyan mo, Amara. Ay, nakita niya yung pagkain mo kasi. Halika na. Picture na. Shh. Ay, bigyan mo na. Bigyan mo si Amiro, nak. Bigyan mo pagkain sa Amiro. Please lang. Sige na, Amara. Parang hindi na umiyak kapatid mo. Hoy! Mara! Amara! Bigyan mo na, nak. Halika na, picture na tayo. Amiro, halika rito. Amara! Ah, bili na lang tayo doon, Amiro. Amiro, halika, bili na lang tayo. Shh! Hoy, huwag kayo mag-away! Ay, ano nangyari sa inyo? Huwag kayo mag-away. Halika, bili na lang tayo, bili na lang tayo. Tara, tara. Bili tayo mamaya sa Dali pagtapos pagising mo. Bili tayo sa Dali, ha? Ha? Amara, bigyan mo naman. Bakit gusto gusto mo pinapainis yung kapatid mo? Ha? Bakit gusto gusto mo iniinis yung kapatid mo? Sige na, bigyan mo na. Ay, Miro, huwag mo na ipagayate. Di ba nanghihingi ka? Manghingi ka na maayos. Hingi po, ate.
Basura na to.
Tapon mo sa basurahan. Tapon mo doon. Miro, halika, bili tayo. Tara. Bili tayo. Ay, tingnan mo sa bag ni kuya. Baka meron pa dyan.
What?
Wala. Tingnan ko nga. Kasi sabi ni Papa mo, mayroon pa bar dito eh. Ay, wala na nga. Halika, bili tayo. Tara, tara, bili tayo. Amara, wag mo nang asarin. Halika, Miro. Bili tayo, tara. Mm. Mm. Bili kami ni Amiro ng Fudgee Barr, tapos uwi na tayo, ha?